Ang pagmamahal mo ay parang panahon. Ang bilis magbago, kanina lang, maaliwalas pa pero ngayon, sobrang dilim na. Alam ko naman, madalas hindi magiging pantay ang pagmamahalan ng dalawang tao. May isa talaga na kung magmahal ay todo, habang yung isa ang ibinibigay lang ay sakto. Pero nangako ka na alagaan mo, papahalagahan mo. Pero nung ginagawa mo? Aalagaan daw ang isa't isa habang buhay at pag-uusapan ang problema after ng away. Tinuruan ka pa ng nanay mong huwag magsayang pero anong ginawa mo sa akin? Nagagawa mo akong tiisin. Nanlalamig ka ba kasi may pinag-iinitan ng iba? Posible nga. Baka nga totoo yung sinasabi nila na nagbabago ang tao, minsan nagiinit pero madalas